You should date to marry. Mas maganda talaga na if you have someone, piliin mo yung ilalapit ka pa sa Lord.
Seek the one to find the one. So, yun yung sa akin. Na i-seek mo si Lord and hayaan mo si Lord yung maglapit sa'yo dun sa right person.
Nalaman kong siya na when he waited for me for how many years.
Yung first encounter ko kay Alex is, natatandaan ko pa, 2015, nagda-drum siya during that youth camp. Yan, it is May 2015. Nakita ko siya nagda-drums. Nung una ko palang tingin, shucks, ang galing nung babae niya nagda-drums. Though ilang taon pa lang siya ng 2015, 15 years old. So, wala lang, cute lang. So, yun yung first encounter ko. How about you? Ano yung first encounter mo sa akin?
Opo, yung first encounter ko nun, nung una ko siyang nakita after ng youth camp na yun. And then meron yung isang event sa Sefton, umaawit siya ng kantang Ibuhos Mo. Siya yung worship leader nun that time. <laughs> Siya yung worship leader that time. And then, ayun, sabi ko, ang galing nitong magpaawit. <laughs> Ayun lang, pero after that, di ba sabi mo crush mo na ako noon ay. Sinabi mo yun kasi nauna yung youth camp. So sabi mo na naastigan ka. So ayun.
Yan. First na talagang naka-inlaban ko kay Alex is when that, kailan ba yun? Nung nagpe-preach si Pastor Marvin about desperate with God, sabi niya. Kasi nakita ko siya na siya yung nasa pinaka first row on that hall and then tumakbo siya on that altar. It's like an slow-mo. Parang slow-mo talaga. Parang dati hindi talaga ako naniniwala sa slow-mo. Pero that time is nakita ko talaga kung paano siya ka-desperate na lumuhod. Nakita ko talaga dahan-dahan siyang lumuhod papunta sa altar and sabi ko, grabe. Na in love talaga ako. Sabi ko kay Lord, Lord siya na. Ikaw?
<laughs> Sa akin naman, Nalaman kong siya na when he waited for me for how many years. Ayan. So, ang tagal kasi niyang nag-antay eh. Since 2015 na nakilala, ay nakrushan mo ko, di ba? Na nagda-drums. Eh, 2015 until now na 2025, andyan pa rin siya na nag-antay. So, I'm so happy and so blessed kasi sabi nga, true love waits. So, love is patient, love is kind, and love is here. Uy! <laughs>
Ako, nung nalaman kong siya na, kung paano malalaman kung siya na, actually, nag-decide ako na siya na. Ayan, hindi ako humingi ng kahit anong sign or anything. Nung moment na I hit rock bottom in my life, wala, as mga churchmate, parang halos walang natira. Though nandyan sila, pero alam ko na hindi ko malalapitan as in, at wala dyan lagi. Pero nung time na walang-wala na ako, si Alex andyan. And hindi niya ako minahal dahil kung ano man yung meron ako. Pero minahal niya ako kasi kung ano ako that time na walang-wala ako. So sabi ko, grabe, siya na talaga. And I decided, hindi ako nag-ask ng signs or anything, but nag-decide talaga ako na eto na, siya na talaga yung gusto ko. So ayun, hindi na ako tumingin ng iba pa. Siya na lang talaga.
Tama na. <laughs> Advice? Ang may advice ko naman sa mga couples, you should date to marry. Sayang kasi yung time, sayang yung effort, yung money kapag you are just dating para pampalipas sa oras o you are just making it for fun. Kundi you need to pray for your future spouse na this one will be someone that will be makakasama mo sa pagtanda, sa ministry, and then of course in serving the Lord. Mas maganda talaga na if you have someone, piliin mo yung ilalapit ka pa sa Lord. Kasi hindi kayo mahihirapan sa pag-reach ng isang goal na pinapagawa ng Panginoon sa inyo. So, yun sa akin, you should date to marry. And yan lang.
Sa akin, advice ko sa lahat ng young couples out there, seek the one to find the one. So, yun yung sa akin. Na i-seek mo si Lord and hayaan mo si Lord yung maglapit sa'yo dun sa right person. So, do not just seek and seek and seek tapos magkakamali na magkakamali ng paulit-ulit. But as you seek the Lord, as you delight yourself to God, mahanap at mahanap mo yung right person na para sa'yo.